Bagong lalaki sa buhay ni Kyline inulan ng reaksyon. Usap-usapan ng mga Marites sa social media. Ang umano'y bagong lalaki sa buhay ngayon ng Kapuso actress na si Kyline Alcantara. Isa si Kyline sa mga pinag-usapang pangalan ngayong taon sa showbiz. Hindi lang dahil sa kanyang husay sa pag-arte at mga proyekto, kundi dahil sa kanyang makulay at tila masalimuot na buhay pag-ibig. Nauna nang nasangkot sa kontrobersya si Kyline nang mangyari ang umano'y hiwalayan nila ng anak ni Carmina Villarroel na si Mavy Legaspi, dahil sa espekulasyon na hindi umano boto sa kanya si Carmina. Kasunod nito, naging boyfriend ni Kyline ang isa ring anak ng celebrity na si Kobe Paras. Ngunit nitong April lamang ay kinumpirma nila ang kanilang hiwalayan na hindi rin naging maganda. Matapos umusbong ang iba't ibang isyo, tulad ng cheating. Ngunit halos anim na buwan mula nang kumpirmahin ni Kyline ang hiwalayan nila ni Kobe. Kumakalat nga ngayon ang balitang di umano'y nakahanap na ng kapalit si Kyline. Ngunit hindi nga inaasahan ng marami ang umano'y bagong lalaki ngayon sa buhay ni Kyline. Ito'y dahil nagmula ang lalaki mula sa isang mayaman at maimpluwensyang angkan sa Pilipinas. Maliban pa rito, kontrobersyal din ang lalaki dahil kamakailan lang nang isiwalat ng matagal ng rumored girlfriend nito ang kanilang hiwalayan. Siya nga ay walang iba kundi ang panganay na anak ni Pangulong Bongbong Marcos Junior na si Congressman Sandro Marcos. Nag-ugat ang espekulasyon matapos mapansin ng netizens na naka-follow umano sa isa't isa sina Kyline at Sandro sa Instagram. Saad pa sa isang viral post, Kyline Alcantara at Sandro Marcos magjowa na. Kumalat ang mga espekulasyon ngayon kung may relasyon nga ba sina Kyline Alcantara at Sandro Marcos. Marami ang nagtatanong kung may namamagitan ba sa kanilang dalawa. Ang mga fans at netizens ay nagulat nang mapansin na si Sandro Marcos ay naka-follow kay Kyline Alcantara sa Instagram. Samantala, hati naman ang reaksyon ng netizens tungkol dito. May ilang naniniwala, ngunit marami rin ang hindi naniniwala. Matagal na raw kasi naka-follow sa isa't isa sina Kyline at Sandro dahil nasa iisang circle of friends lang sila. Bukod dito, matatanda ang kamakailan lang ay pumutok ang balitang hiwalay na si Sandro at ang aktres na si Alexa Miro. Sa isang live ay nagpapahiwatig pa si Alexa na hindi mutual ang kanilang paghihiwalay at may third party na sangkot sa issue. Ngunit imbes na si Kyline, ang dating P B B housemate at beauty queen na si Franki Russell ang ipinahiwatig ni Alexa na dahilan ng kanilang hiwalayan. Gayunpaman, sa ngayon ay wala pang komento o reaksyon si Kyline at Congressman Sandro sa espekulasyon na may namamagitan sa kanila.